So yun, ito yung warehouse na Prism. Makikita po natin yan. So ayan, ayos. Ayan, dito po sa Saranay. Makikita niyo po yan. Pagpasok niyo po ng bago mag-Petron, kaliwa, Saranay, then kaliwa lang po ulit makikita niyo po yung kalsadang lubak-lubak yan. So ayan, ito po yung makikita ninyo sa loob. Iba't ibang klase pong e-bike yan. Siyempre, hindi niyo po dyan makikita yung premium bike na binlog natin.
Yes!
Ayan. Ayan. May kumuha na dito. Si Boss Marvin. Shout out kay Boss Marvin Tuliao. Ayan. Bagong bago. Boss, saan mo dadalhin ngayon to?
Wow.
Iniisip ko sa Pegasus.
Pegasus. <laughs> Quezon Ab agad. From Saranay, Caloocan to Quezon Ab. Oh, ang bilis. Oh, papa-change oil daw agad to. Kailangan kagad malinis tubo nito. <laughs> So yung mga freebies, ayan, oh, naka, ano, pero meron pa sa loob na freebies yan. Ayan, siguro in a few, ano, kakaroon tayo ng ganito rin. Ayan, TFT. May reverse nga po pala to ah. Ewan ko lang kung naisama ko dahil isang kamay lang gamit ko eh. Ayan. I-reverse niya para hindi mabigat itulak. Ang gwapo. So, may mga ibang kulay pala. Pakita natin. Ang dami oh.
Oh my God!
Boss, pula ayaw mo? <laughs> Bagay yung pula kasi pula na yung mags eh. Yung isang blue yung nakita natin sa nakaraan. So, ayan oh. Boss, may ABS na nga ba na? Meron na, no? Ah, wala pa. Pwedeng lagyan ng ABS na ano. Yung ABS, ABS lang. <laughs> So, ayan. 60 volts, 30 amperes. Lithium. Range din, halos ganun din.
Paano ba rin to? Kalimutan ko na.
Ano, pindutin nyo muna yung ano, yan. Ayan.
Okay.
1, naka 1.
Naka 1.
Ayan, 1. 1, 2, 3 din siya.
Ayan, malakas ang torque niya.
Oo nga, eh, ano, parang magaang ang bola sa Dio, parang gano'n.
Ang preno, harap yun sa kamay.
Oh, parehas.
Parehas lang.
Kaya natin yan.
Ay, mukhang iiwanan. <laughs> Pag stoplight, baka nag...
Okay, boss. Thank you so much.
Sige, sige.
Yes!
Thank you, thank you.
Boss.
Thank you. Boss, thank you.
Sir Ray, kita-kits na lang, Ray. Sir. Okay, okay.
Thank you.
Si Pin Up, Ari,
Oh, SB650. Cute.
Salamat po. Biyahe ko pa sila yan.
Ayun. Ayan, dito ina-assemble. Ano to? 48, 12, ay ano, 20 amperes. 12 amperes. Ayan. Ganda rin ito.
Yes!